Magandang araw. Ako po ay sumulat sa inyo dahil ako ay may dalawang katanungan sa aking isip na bumabagabag sa akin. Gusto ko pong malaman kung ano po ang biblical way para sa aking sitwasyon. Hayaan niyo pong ikwento ko sa inyo ang aking problema. Humihiram po ako o humihiram po ang malapit kong kamag-anak ng pera sa akin. Ang halaga ng kanyang hinihiram ay katumbas na ng dalawang term ng tuition fee sa kolehiyo. Sa totoo lang, ayokong magpahiram ng pera dahil sa importanteng rason. Alam po ng Diyos na ipinagdasal ko po ng lubusan na ang ibibigay niyang provision sa akin ay ilalaan ko sa edukasyon ng aking mga anak. At nang sinagot ng Diyos ang aking dasal para sa matrikula, binitawan ko po ang mga salita sa aking mga anak na walang problema dahil sagot ko na ang kanilang pang-edukasyon. Pero sa aking pagtangging magpautang sa aking kamag-anak, alam kong lalabas po akong madamot para sa kanya. Pero kung pahihiramin ko naman po siya, wala naman po akong pang-tuition para sa mga anak ko. Tulungan niyo po ako sa aking desisyon, Pastor Jeff.
Well, ang Biblia naman po ay maraming karunungan o wisdom, katuruan tungkol sa paghawak ng pera. Okay? At may mga promises din naman po siya, pagtulong din sa mga nangangailangan. So narito yung ilang prinsipyo, no, ate, baka maging batayan lang to, okay, kung magpapahiram ka ba o hindi. Unang-una, magbigay ng maluwag sa loob, hindi dahil napipilit ka o napo-force ka. Nasa Biblia din yan. So ang pagbibigay ay dapat mula sa puso at hindi dahil lamang sa guilt o sa pressure. Kaya may verse sa Bible yung uh, God loves a cheerful giver. No, pangalawa, dito yung Bible verse natin ngayon, unahin ang iyong responsibilidad sa pamilya. Ang iyong pangunahing responsibilidad, ate, ang iyong immediate family, particular na edukasyon ang pinag-uusapan natin dito. So nakasalalay yung future. Sabi sa unang Timoteo five eight, ngunit kung ang sino man ay hindi nagtataguyod sa kanyang sariling pamilya, lalo na sa kanyang sariling sambahayan, siya'y tumalikod na sa pananampalataya at mas masahol pa sa hindi mananampalataya. Ang ibig sabihin na to, may mga taong ang galing sa labas, galante sa labas. Alam niyo yung mga ibang tatay, ano, yung ang galing, galante magpainom, pag-uwi, walang pang-tuition, yung mga ganun ba. So, ang verse na to ay uh, uh, sumas, sumus, sumasakop po sa prinsipyo na tingnan mo muna yung pangailangan ng immediate family natin, anak, kapatid, asawa, and all, bago tayo mag-overflow ng generosity sa labas. And then pangatlo, maging matalino ka sa pagpapahiram, ate. Ang pagpapautang ay may danger din na kaakibat yan, lalo na kung ang ito'y nangangahulugan ng pagsasakripisyo ng pansarili mong pangailangan. Anong dapat mong gawin? Maging transparent ka tapat dun sa nangihiram sa'yo. Sabihin mo, tuition to ng anak ko, kung papahiram ko sa'yo, ito naman yung maaalanganin. Hindi to dahil madamot ka or anything, kundi responsable kang babae o nanay o kung ano man posisyon mo sa iyong mga mahal sa buhay. Pwede mo sabihin, alam mo, mahirap ang sitwasyon mo, gusto man kitang tulungan, ngunit ito rin sitwasyon ko. Pangalawa, ate, baka meron ka naman maitutulong na maliit na bagay. Ano ba? Kung uh, may grocery kang sobra dyan, baka ito makatawid sa'yo. Imbis na bumili ka ng pagkain, makatulong sa'yo ito. Gawin mo ito ng bukal sa loob, kahit maliit na bagay, yun na mas i-honor ng Diyos. Okay? So pangatlo, ipagdasal mo siya. Wala nang masihigit pa sa dasal. Okay? So sabi mo, wala man akong mapahiram sa'yo, pero tutulungan kitang manalig sa Diyos na makakahanap ka ng paraan sa sitwasyon mo. Minsan, ang tulong ay hindi lang naman sa pera, ate, no? Maaaring itong tulungan nga sa spiritual na pangailangan niya at sabihin mo sa kanya, Pagdadalangin ko sa iyo at papadalangin natin araw-araw na matugunan ng Diyos ang iyong pangailangan. At ang aking huling paalala, ang Diyos ang magbibigay ng provision para sa Kanya. Hindi mo kailangan maramdaman na ikaw ang solusyon, ikaw lamang ang makakatulong sa Kanya. Ang Diyos ang siyang tunay na source of our provision. Ang pinakamahalaga ay lagi tayong tapat na nananalig sa Kanya. So ang desisyon mo na huwag magpahiram, huwag kang matakot, huwag kang mag-guilty dahil alam ng Diyos ang puso mo para sa iyong mga mahal sa buhay. Manalangin ka at patuloy mo ipagdasal ang mahal mo sa buhay. Unang Timoteo five eight, ngunit kung ang sino man ay hindi nagtataguyod sa kanyang sariling pamilya, lalo na sa kanyang sariling sambahayan, siya'y tumalikod na sa pananampalataya at mas masahol pa sa hindi mananampalataya. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa sulat ni ate. Alam kong may mga naririnig, may mga nakikinig ngayon na maaring nabahaginan din ng wisdom mula sa salita mo sa Biblia. Lord, provide niyo po ang bawat pangailangan ni ate at ng kanyang mga kamag-anakan. At naway tumu- sa iyo sila tumul- dumulog at sa iyo sila tumakbo sa panahon ng mga pangailangan. Gayun din sa mga tagapakinig namin ngayon. Tulungan niyo po sila manalig muna sa iyo bago dumiskarte ng mangutang o manghiram. Uh, may mga ibang tao na dadamay din minsan sa aming mga kapabayaan o minsan katamaran. Kaya Lord, tulungan mo kaming maging masipag at maitaguyod ang aming sariling pamilya na hindi umaasa sa ibang tao.
The Daily Bread Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.